Welcome to Henry Ka Engie TV. Good morning po. Ngayon po nandito po ako sa school. Ito po yung aking mga sili. Oh. Meron po silang mga langgam. Kaya po kumukulot yung mga dahon dahil sa langgam. Ngayon po bibili po ako ng gamot. Bibili po ako ng gamot tsaka ng pataba. <clears throat> Patabaan ko po. Ito po yung mga kamatis ko dito. Ang daming bunga. Oh. Patabaan ko lang po muna sila ng triple 14. Po, tapos magdidilig po ako. Medyo tuyo na po yung mga ano nila, mga puno. Saka po magdidilig ako ngayong araw na to. Ngayon po holiday pa, wala pang pasok. Ngayon po December 22 po. December 22, 2023. Ayan po. Kaya po bibili po ako ng gamot. Pang-spray po dito sa aking sili. Sayang po kasi. Ayan po, malalaki na po sila. Bibili lang po ako saglit sa agricultural supply para ayun nga, para ma-spray ko po itong aking mga sili. At saka po yung aking kamatis doon. May mga insekto rin po. Isprayin ko po sila. Yan. Ito na po yung mga okra. Tumubo na po yung mga okra dito. At pati po itong sitaw, may insekto rin. Insekto po ng sitaw yan. Kuto. Isprayin ko rin po yan. Para hindi po sila maubos ng insekto. Yan. Ito po yung aking bayabas. Nagmumura po yung bayabas. Siguro po yung magbubunga ito. Ang laki na po niya. Ayan, ang taas na po niya. Yan, meron din pong insekto yung bayabas. May kuto rin. <clears throat> Po, may mga white flies po. Yan po, sprayin ko rin po yan para mawala yung mga white flies. Ang dami. Ang dami pong white flies. Sprayin ko. Baka dyan po nanggagaling yung insekto ng aking mga po. Baka dyan po nanggagaling yung insekto ng aking mga ano, aking mga dito, ng aking mga sili. Sige po, bibili po muna ako ng gamot. Ito po pala yung ano, sili ko dito na tinalbusan ko sa ilalim. Ang laki. Yan po, maano po sa ibabaw, bumubuka po ibabaw, diyan po nagbubulaklak. Kaso nga lang, may mga langgam po talaga. Ano. Kaya po kailangan sprayin. Yan po, sprayin ko po sila ngayong umaga. Bibili po muna ako ng gamot. Ayan po, nakabili na po ako. Nakabili na po ako ng fungicide at saka ng gamot po sa insekto, yung Brodan. Ayan po. Magdidilig po muna ako bago ako mag-spray. Maaga pa naman po. <clears throat> Yan po alas 8 pa lang mahigit. Dilig ko po muna yung aking mga tanim bago ko sila sprayin. Kaso wala po, may mga damo na rin. Kailangan po walang damo dito. Kaya po dapat binubunot yung damo. Yan. Tutubuan po sila ng damo. Malambot lang ang bubunutin yung damo dito. Yan. Yan, maganda po yung malinis. Yan. Diligin ko po muna sila.
Buksan ko lang po itong hose. So, ayan, magdidilig na ako. Ayan, malakas naman po ang tubig ngayon. Kasi nga po, wala namang ibang gagamit kundi ako lang. Ayan po. Yung mga sili ko, may mga langgam po kasi. Kaya kailangan po talaga ma-spray. Ayan. Pati po itong aking dragon fruit, eh, didiligan ko na rin. Sabay-sabay na. Ayan. Pero nung isang araw po ay umulan din kahit paano. Kahit paano eh <clears throat> nakatikim ng tubig ulan itong aking mga tanim. Ito yung mga sitaw ko sa kabila, malalaki na rin. Mga bagong binhi po yan. At po itong kamatis at sayang din po. Kahit paano po eh, yung mga bunga rin. Diligan ko po yan at saka ko, ayan, sprayin din po yan. Sprayin ko po sila para matanggal yung mga insekto. Marami po insekto lumilipad. Mga puti, white flies. Sana po ay makontrol ko na ng ano, po yung dragon fruit ko. Ang lago na po ng dragon fruit ko. Gawa nga po nung <clears throat> tinatabaan ko at saka lagi ko didilig araw-araw yan. Talaga. Ito yung mga kamatis ko. Malapit na mahinog. Yung panggamit ko sa bahay ay nakukuha na rin. Mura lang po yung presyo ng kamatis ngayon. Kahapon eh parang ano po. Galing po ako kahapon sa San Leonardo. Dumaan po ako sa Jaen. Parang ano lang po yung kamatis, parang 15 pesos lang po per kilo, napakamura. Kaya po pala sa ibang lugar ay napanood ako, tinatapon na lang yung mga kamatis kasi nga po bagsak yung presyo. Malaki yung ginastos sa pagtatanim. Tapos bagsak ang presyo, malulugi pa sila lalo kapag binenta pa nila ng ano, kapag dinala pa nila sa mga ano, mga buyer. Ayan po. At tapos na ako magdilig ng kamatis. Ang gawin ko naman po ngayon, eh yan po, may malaki na bunga. Ang gawin ko na po ngayon, eh, spray ko na po sila. Spray ko na po sila ng fungicide at saka ng insecticide, yan po, para po mawala na yung mga insekto. Kasi nga po ito, lalala po yung pagka ito, napupunggos po isa na to. Lalala po yan kapag hindi na-spray. Kaya kailangan po spray na agad. Nalit na nga po ako na pag-spray. Kaya po yan, spray ko na po sila. <clears throat> Pati po yung sili, spray ko rin po sila. Sayang po, ang daming bulaklak. Sayang po pag hindi ko naalagaan to. Kaya po spray ko na. Eh, nakaready na po yung aking sprayer at saka nilagyan ko na rin po ng gamot. Pagyari ko po mag-spray ng pagyari ko magdilig ng sili ay nilagyan ko na po ng tubig yung sprayer. Ayan po. Ready na po sila. Bali, unahin ko po muna yung sili at saka isusunod ko yung kamatis. Ayan po. Ayan.
Ayan po, na-spray ko na gawin na to. Dito na po sa kabila. Ito po, tapos na rin po ako dito. Po, laki ng mga sili ko dito. Spray ko na po sila. Kasi po yung mga langgam sa bayan, pati ito po ang dragon fruit, may langgam din. <clears throat> Pati po itong mga okra ko dito at sitaw. Ayan po. Pati po itong bayabas. Yung mga insekto po yung bayabas. Yan, spray ko rin po yung bayabas. Para, yan, papabulaklak na rin siguro yan. Para mawala yung insekto nila. Ayan po. Ito po muna spray ko sa gawin na to. Tapos pagkari nito, kamatis naman po. Pumunta na po ako sa kamatis at tapos na po ako dun sa may sili. Ayan po, kamatis naman. Ayan. Ayan po, magliliparan yung mga insekto. Patay na po lahat yan, pati insekto, pati yung punjay. Pati punggos pala. Ayan po. Po, mag-spray po muna ako.
Ayan po, tapos na. Bali, isang karga lang po yung ginagamit ko. Kasi nga po, ay konti lang naman po ito. Isang tray lang po ito. Isang tray na sili at saka isang tray na kamatis. <clears throat> Kaya po ayan, isang karga lang po na gamit ko. Yan po yung mga kamatis. Sayang po kasi, kaya obligado kong spray yan. Masisira po kasi. Pag hindi ko po in-spray, eh, sayang po. Yan po, ang dami na po ng bunga. Kaya po, ayan po, minispray po sila ng insecticide at saka ng fungicide. Eh, okay naman po yan kasi maliit pa naman po yung bunga, kaya okay lang. Ayan. Ayan po. Sige po, marami po akong gagawin. Eh, yung mga paso po na rin. Eh, pagsasama-samahin ko lang po sa isang lugar. <clears throat> Lahat po na pinturahan ko para walang kalat po dito. Ayan po.
Pagsasama-samahin ko lang po ito. Yan. Kasi nga po, hindi pa ako nakakabili ng pintura. Kaya ayun, ano muna. Pagtabi-tabihin ko lang po sila para hindi po nakaharang na ganyan. Yan po.